Huli. May kumakain na, mga idol. Ayan, huli. Malaki na, mga idol, oh. Alas 6 lang pa ng umaga, simula na kami lumakad, mga idol. Malayo kasi yung palaisdaan kung saan tayo pupunta mangawil. At nandito na kami sa tulay ng kawayan, mga idol. Dahan-dahan lang kami tumawid dito kasi medyo madulas yung kawayan. At pagkalipas ng 40 minutes, andito na po tayo sa palaisdaan, mga idol. Ayan. Pero hindi pa po ito ang palaisdaan na kung saan tayo mangawil. Bale, lalakad pa po tayo ng mahigit kalahating oras bago tayo dumating doon sa saan tayo mangangawil. At dito sa kabila, mga idol, palaisdaan din dito. Ayan. Mukhang may maraming mga isda dito yung mga idol, oh. Ayan. Gumagalaw yung tubig. Yung tinatawag sa amin na bulan-bulan. At nang dumating na nga kami dito, mga idol, at na naman kami kumuha ng ano, yung umang gawing pain. Ayan, mga idol. Dahan-dahan lang po sa pagkuha kasi marami pong sisi. Ayan. Napakaraming sisi, mga idol. At ito na po yung mga umang kinuha namin. Ayan. Kailangan lang durugin, mga idol, yung pinaka-shell niya para makuha yung umang nasa loob. Yung kasi yung ginagawa namin pa. Unang hagis. Sana marami makahuli. May kumakain na yun. Unang huli. Malaki na, mga idol, oh. Swerte tayo ngayon. May huli na. Ayan. Huli na naman, mga idol. Ayun, may kumakain na, mga idol. Okay. Ayun, huli na naman. May kuha, mga idol. Uy, dako na. Okay, dako na. Meron naman kumakain, mga idol. Huli na naman. Okay kaayo. Ayan, may kumakain na naman, mga idol. Sana mahuli natin 'to. Ayan. Huli ka. Ayan, malaki na, mga idol, oh.
Okay kaayo. Huli ka. Ayun. May kumakain na naman, mga idol. Hindi pa tumama. Huli. May huli na, mga idol. Di pa tumama. Sayang. Okay lang yun. Ito sa kabila, mga idol, mayroon na rin kumakain. Uy. Isdang bitbit, bitbit. O awa ang tawagin namin dito, mga idol. Pagkalipas ng ilang sandali sa pagtitiyaga ng pangangawil, ito, may pang-ulam na po, mga idol. Hanggang dito na lang po. Shoutout nga pala kay Ariel Ariola at kay Ma'am Geraldine. Nagpa-send sa atin ng isda. Shoutout sa inyo, mga idol. Maraming maraming salamat po. At ganoon na rin sa mga laging nanonood sa ating mga videos. Shoutout sa inyo, mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta. At sa mga nag-follow sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless us.